Ito na yung five ninety-nine only to. Only Charlie Chan, uh, hot chick chicken ito. Tapos sa New York Finest, ayan. Dalawa kami ito.
Ayan, another vlog, another day na naman mga kausyosero, no? For today's video, pupunta tayo sa Yellow Cab.
Ano na, six thirty na eh. Hanggang eight lang kasi sila eh. Yellow Cab, S M Grand.
Panoorin ka na lang namin. Ito, oh, pwede.
Tanong pa natin ito, ayan oh. Avail pa? Yung only nyo, na only pizza.
Yes po, until eight, sir.
Until eight, no?
Yes.
Ilang minutes pa?
Hindi siya pa, ano ko sa, ano sir, dito lang po.
Asap, hindi na ako waiting. Pwede na.
Yes po, pwede.
Ah, okay. Thank you. Ang promo nila, three forty-nine only pizza, five ninety-nine only roll. Oh. Until eight P M lang today, August fifteen, ang only pizza nila. Ayan, tatry na namin yung only pizza sa Yellow Cab. Actually, in-upgrade na namin kasi ngayon lang naman kami magde-date sa Yellow Cab. Ayan, oh. Wow. Si Mikmik, ayan, oh. Wow. Ayan, oh. Ano kayo? Ayan, date namin to, mansari naman namin kahapon. Eh, ngayon lang namin sinelebrate. Ito na yung five ninety-nine only to. Only Charlie Chan, uh, hot chick chicken nila. Tapos yung pizza. New York Finest. Ayan. Dalawa kami ito. Pwede natin mamaya yung ano, garlic parmesan. Lahat yan. five ninety-nine yan eh. Mm. Mm. Sarap. Ay. Mm. Mm. Ang sarap ng hot chick, no? Quality. Mm. Sarap. Ah, sarap ng hot chick nila, oh. Try natin tong maanghang siya talaga yung hot chick. Sa Charlie Chan. Ito medyo, alam ko manamis-namis ka. Mm. Quality. Kailangan maubos mo yan, ano. Mag-refilan. Ulo. At ang naubos, kahit ubusin mo lahat. Ano na, kailangan mag-refilan. Kahit alin dyan.
Kahit alin.
Mm.
Thank you. Grabe oh. Ang ano na to. Pangatlong refill na. Try naman natin tong Hawaiian. Masarap to. Mmm. Sarap no? Quality no? Mmm. Mm. Ang maganda dito, mainit pa. Masarap no? Yung ano namin oh. Only wings, Only Charlie Chan, Only pizza. Meron kayong code na ganito. Pag five ninety-nine. Pag, pag ano, pag three forty-nine, only pizza lang. Para siyang pinagsamang ano, okay. Para siyang pinagsamang ano, pancit canton tsaka yakisoba, na? Pero may pagkaanghang siya eh. Mm.
Ayan, overall rating nga natin mga kausyosero sa Unli Pizza, Unli Charlie Chan, Unli Wings ng Yellow Cab ay sulit na sulit naman. Kasi kung orderin nyo yung per box ng pizza nila, medyo pricey talaga, pero quality kasi.
Wow. Sub, sub si Mikmik. Ay!
Na yan. Ayaw
Ang sarap naman. Nakadami na?
ko ang nakarami na.
Wow! Magkano yung ganyan?
ninety-nine.
Ilaw-ilaw, ninety-nine pesos, yogurt ice cream. Mm.
Inubos na, Mek.
Mm.
Inubos ng ilaw-ilaw mo, nak.
Sarap. Kaya ni Mikmik ah. Kaway, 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 Mik. Oh.
Hello! Para po, para! Para!
Yun lang, usyoso pa more. God bless!